Anim ang sugatan sa karambola ng sasakyan sa Quezon City. Punot dulo ng aksidente ang lasing daw na driver ng S U V. May detalye si Bien Manalo.
Tila wala na sa tamang wisyo ang lalaking ito nang subukan naming kunin ang kanyang panig kaugnay sa nangyaring karambola ng mga sasakyan sa kahabaan ng Elliptical Road sa Quezon City bandang alas dose ng hating gabi kanina. Ang lalaki kasi ang nagmaneho ng S U V na umararo sa isa pang S U V, isang taxi at tatlong motorsiklo. Sa unay tumanggi pang magsalita ang lalaki, pero kalaunan ay umamin ding nasa impluwensya siya ng alak nang mangyari ang aksidente.
Kung nakainom yung pag-uusapan, yeah, dito sa Timog, pero I don't know kung
Bagamat aminadong nakainom, pinabulaanan naman nito ang pagkakasangkot niya sa insidente.
pwedeng hindi natin alam na sa kalasingan nga, pero may footage naman.
Pwedeng? Ayon sa isang saksi, matulin daw ang pagpapatakbo ni Carino at bigla na lang daw itong nag-counterflow.
Size, pagkaliwa niya, nag-counterflow na siya. Nakita ko na siya eh. Kaya iniwas ko na yung sarili ko. Sabi ko, pagdating dito, sabi ko, automatic to, may mababangga. Ayan na nga. Ang bilis ang takbo niya mula doon sa Visayas eh. Sa tingin ko, sabi ko, baka may tinakbuhan eh.
Dahil sa nangyari, lubhang napinsala ang sasakyan ni Carino, nasira naman ang tagilirang bahagi ng nabanggang S U V at sa lakas ng impact ng pagkakabangga, tumilapon sa gilid ng kalsada ang dalawang motorsiklo. Naiwan pa sa kalsada ang bakas ng dugo ng mga biktima. Anim ang naiulat na nasugatan, kabilang ang isang rider at ang babaeng angkas nito na kasalukuyang nagpapagaling na. Nagdulot ito ng matinding trapiko. Nasa kustodiya na ng Quezon City Traffic Sector three ang driver ng S U V na mahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple physical injuries and damage to property. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.